Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel, mga palangga, at kay ReneOC at Bro Tata O C Vlog.
Subscribe, subscribe.
Ayan po guys, ito po ang aking lulutuon ngayon guys. Iba, kamatis, at saka hipon guys. Ayan, hipon mga palangga. Then, lagyan natin ng sugar mga palangga. Ayan. Sugar ni mga palangga atong isagol sa hipon o sa kamatis mga palangga. Ato sa ni siyang gisahon guys. Ayan. Gisahon ta ni mga palangga. Gisahon na to mga palangga ang iba. Kamyas ni siya sa Tagalog guys. Then iba ni sa Bisaya. Iba. Ato siya na siyang tabunan mga palangga kay para malata-lata ang iba. Ayan guys.
Sunod ang kamatis guys. Ayan, kamatis. Tabunan sa nato og balik mga palangga. Ayan, lagyan ng sugar. Sugar mga palangga, sugar. Inani na siyang technique mga palangga kung magluto og hipon, butangan og sugar. Ayan, atong ilunod ang hipon. Ayan, hipon guys. Uyap ni siya sa kuan mga palangga, uyap gagmay nga pasayan. Yan, luto na po ito guys. Luto na po ang ating ginisang hipon at kamyas. Ayan po mga palangga. Transfer na ni nato sa plato. Ayan po guys, luto na po ang aking ginisang kamyas at sisig mga palangga.
Wow!
Ayan po, luto na po siya guys. Ayan. Ito po guys, oh. Mukhang masarap po ito mga palangga. Ang hipon ug ang kamyas.
Wow!
Ayan po guys.